Good morning mga kabraso. Ayan po. Laot tayo ngayon. Wala tayo sa paghahunting ng alimango ngayon kasi halos wala nang hibas. Sa maliit pa yung ano. Katatapos pa lang ng aya ay mga dalawang araw pa lang. Hindi pa pumapasok yung alimango sa spot ng ating ano, hunting area. Kaya dito muna tayo sa laot. Ngayon ay bibili tayo ng isda. May nakita kami ditong ano, nangingisda, nag-arya ng lambat. Ayan, inaahon na nila. Sarap to mga pang tinola, lawayan. Unang area pa lang nila. Shin matas ito ano kuya? Ah, singkwenta la. Bagan habog na. <laughs> Alahang man ano. Ayan yung pasok na mga lambat sa ano, yung malalaki yung mata. Kaya yung mga nahuhuli talaga ay malalaki na. Lawayan. Jesus. Kung sarabuton lang nagagdaran libas. <laughs> Kay lawayan. Ayan, bali antabay na lang po mga kabraso. Uh, ano tayo? Antayin lang natin matapos yung pag pandaw nila. Sa tayo lalapit. Sana lang makadali ng malaki. Yung ano, laki kanina may laki. Diretso na rin tayo dadaong dun sa pulo. Dun tayo magluluto. Nagdala na rin ako ng ano, sirip natin para sisisid ako ng mga shell. Yung uri ng talaba. Yung iba tawag dun kuya. Ewan ko baka sa iba ate. <laughs> Hinayupak. Mm-hmm. Uh, ang kuan la. Sabaw-sabaw.
Balik mo tanan.
Ha?
Balik mo tanan. Kung ma angbit ka la.
Pera man niya na. Ha?
Ang angbit ka la.
Pera man ini.
Ikaw pero palit.
Ayaw gad. Kay makuan lagad la ako. Pero tinto.
Ah, okay, minute mga bahol sila ko.
Ha? Okay nga ako ano.
Ikaw, ano?
Okay na ka. Tulaon.
Ariyan na kita sura. Ang rasura lang kami kita pauli, mauli lat kami nagagarap kami.
Oh. <laughs> one hundred na ta di kuya.
Sige na.
Ha?
Kuha na.
Ano?
Sige.
Ayun mga kabraso. Talagang mabait sila kuya. Yung pera natin ay one hundred lang. Ayan, binigay nila ng isang daan. Sana lang pagpalain ulit uh, area pa sila. May trabaho daw sila. Pang-ulam lang yung ano nila, pakay. Ayun. Lagay na natin dito. Ang laway. May nasakot na bunti. Taga din ka kuya.
Bayad.
Ahong bayan.
Pero taga mahayag kami.
Um, ah, mahayag. Gidamit ko aniton ano pa?
Para pa naga.
It panusuos din hinga napakan.
Oo.
Damo salamat ah.
Okay.
Hmm. Agay. Mga kabraso, nakadaong na tayo dito sa pulo. Ito nga pala yung nabili natin sa halagang isang daan. Ayan, nabukod na natin yung mga good size natin. At saka ito, karaniwang ganito lang talaga to. Yan. Pero ito na ang masasarap sa tinola. Kaya magtutola tayo. Dito ay mag-iihaw po tayo dito. Ayan, meron pa tayong crabs. Dito, nag-ano na pala tayo dito, umpisa ng pangkilaw. Pero dadagdagan pa natin ito. Yan. Ito po yung mga masarap dito pangkilaw, yung tawagin dito hamurok. Ayan. Maganda talaga dito sa laot pag matatimingan natin na yung iba din kasi hindi nagbibinta. Kaya magbinta man, talagang aanuhin ka. Kumbaga parang pinaparehas lang yung presyo sa nandun na sa barangay. Ayun. Good tayo dito, press na press. Ito yung masarap.
Wala muna tayo ngayon sa hunting, kaya ito, para makapag-uwi tayo ng ano, may ulam din. Yan, sandaan. Kung doon tayo bibili sa barangay, halos ganito lang yung isandaan. Baka nga mabili na ng isandaan yan doon. Ayan, hala. Samahan niyo po ako mga kabraso. Samahan niyo akong magkilaw. <laughs> Ayun. Ano pa? Pati ito at ang mga usos. Sarap to. Medyo maliit. Ayan. Daming isda oh. Lalapitan din dito yung mga isda dito sa gilid habang nag-aano tayo. Yung, yung mga yan lumalaki yan eh. Parang ganito yan, ori yan ng banak, pero yan yung mga lumalaki. Yung medyo maitim na klase. Tawagin yan ubasi. Dito sa amin, ano yung tawag dito? Uh, ano, oh, kalimutan ko. May tawag dyan eh. Hindi yan banak, pero magkaparehas sila ng postura. Pag maliliit pa, para silang bagaong. Ugapang pala yan dito sa amin. Sa Tagalog ata ubasi. Sa ibang lugar. Kapag wala tayong ginagawa mga kabraso, madalas din tayo dito sa dagat. Hindi lang natin na i-vlog yan kung ano lang. Ano tayo ng shell, ganun. Halos lahat puro dagat yan. Halos araw-araw. Hindi nga pag hindi nakakahuli sa paghahunting, hindi, hindi ko naman inaano, kino-content, di natin ina-upload. Kaya mapapansin nyo yan na halos wala akong mga ibang upload na maliban sa paghahunting na may huli. Kaya ito, pagtisan nyo muna. Dito sa ano natin mga kabraso, may nag, ayan, may nag-ano na naman ng lambat. Ayan, oh, nagpapandaw sila. Kaarya lang din. Pang ano yan, pang banak.
Patay. Sige, ka na. Pala yung kinilaw natin. Bali, nabawasan na yan kay gutom na rin <laughs> yung kanin po. Nagsapin-sapin. Luto na pala yung ano natin mga kabraso. Tinola, ayan. Ay, usok-usok pa, kumukulo pa. Pinaghalo-halo na natin yung ano ba. Ito naman yung iihaw natin. Yan tayo sa baga.
Labas lang natin dito. Yan. Ang lari. Yan lang muna. Yan lang muna yung kaya sa salangan natin ba. Ay, ito, eh, ano na natin dun sa ibang isda na dadalhin natin. Kain na po tayo. Luto na yung ating inihaw. Ayan, luto na lahat yung tinola. Tsaka yung kinilaw. Kanina pa to eh. Bakbakan na. Kain na po tayo. Mm. Sarap talaga pag presyong isda oh.
Yan mga kabraso. Pagkatapos natin dun sa pulo, diretso ulit tayo dito sa pinuntahan ko kahapon. Kay matataba. Hindi ko lang na ipakita kahapon yung dun sa pagluto. Pero matataba kaya nagpakuha ulit si mama. Ayan, may tubig pa ngayon. Mas maganda nga nakalapit ako dito. Mga dalawa pang ganito. Dahan-dahan lang tayo dun mga kabraso kay ayan oh, nangyari kahapon. Kay tinanggal ko yung buta ko. Ayan oh. Nagurot. Sugat.